Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan. Ah! Ta! Yung! So yan, nakita ninyo mga ka-farmers, um, nanay kasama po ang kanyang mga anak. Ayan, oh, kumakain sila ng mga uh, Madre de Agua. So maliliit pa lang yung mga anak niya, na, nila. So na matututo at mumulat na po natin talaga na kumain po sila ng mga organic feeds. Ayan, lalaki. Hi mga ka-farmers! Yan for today's video. So manguha tayo ng mga Madre de Agua. So marami na kasi ako ngayon tanim ng mga Madre de Agua dito sa farm. So nilocate ko yung Madre de Agua na tanim natin sa ilalim ng sagingan. So may mga malayayabong na or makakapal na ng Madre de Agua. At ngayon, uh, magpuputol tayo para ibigay sa ating baboy. So halika kayo mga farmers, samahan niyo ako. So maganda yung Madre de Agua mga ka-farmers sa mga baboy kasi orga- isa yun sa mga organic feeds para sa ating mga alaga. So lalo na may mga baboy tayo dito sa farm na nanganak or um, nagkaroon ng mga biik. So maganda yon sa mga inahin, pampagatas din yan Madre de Agua. So para rin siyang malunggay. So hanap tayo ng mga medyo mayayabong na ng mga Madre de Agua.
Dako
So, so yan.
Ya.
Dito nakalagay yung mga Madre de Agua natin sa ilalim ng sagingan. So, ah, magkuha tayo. So, yan. Makita ninyo. Ayan, oh, medyo masuka lang. Pero yan. Yan yung mga Madre de Agua natin dito sa farm. Yan. So, dito may mga makakapal din dito. Yan. Mapansin ninyo, oh. Tingnan niyo yung kapunuan niya. So, napaka um, laki or napakataba na ng kanyang kapunuan. So, maganda to mga ka-farmers kasi pagka binawasan siya, um, kasi kung nga ganito ng kalaki yung Madre de Agua, so dapat putulan natin yan mga hanggang dibdib lang natin. So hindi natin puputulin hanggang baba. Kasi mahirapan na siya ulit lumaki o yumabong. So dapat ang putol niyan is yung parang um, trim-trim lang. So sa pagtitrim naman natin, marami na tayo dyan makukuha. So tara.
Ya.
Ito, ito. Ito, ito, ito mataas.
Yan. So, hanggang dibdib, pwede na itong kuhanin. Yan. Ito, meron pang dulo. Pwede nyo rin itong kuhanin yung dulo. Yan. Ang dami langgam. So, ito mga ano-ano, pwede na rin to. Yan. So, yan. So, matitira dyan is parang half, half na sa dibdib. So, ito, yung mga pinutol natin, so, dadami, dadami ulit yan. So, itong mga nakuha natin ngayon na Madre de Agua, itabi lang natin yan dyan. So, later, um, i-ano natin to, pupulutin. Yan, dyan muna sila. Tapos, hanap pa tayo ng ibang mayabong. Mayabong is makapal.
Apa?
Ibig sabihin ng mayabong is makapal. So, yan oh, mataas na sa tao yung puno. So, pwede na siyang putulan. Yan. So, maganda to sa baboy natin. Maraming sustansya makukuha tong ating mga baboy. Yan, dito sa Madre de Agua. Yan. So, ang taas! <laughs> Ah. Ano?
Yan, yan, betul.
Yun na. Yung! Yan, dami na agad oh. Dalawang puno pa lang yung nakukuha na natin. Makita nyo, ang dami na agad nating nakuha, di ba? Dalawang puno pa lang yung nakuha na natin, pero nakita nyo, dalawang tumpok na.
Tama na.
So, ang kagandahan nito, mga farmers, once na ipakain natin sa baboy, so yung mga yan, yung mga, yung mga piraso nito, kagaya nito, pwede pa itong itanim.
Tama.
Pwede siyang putulin, tapos ire-replant, yan. Ganyan. Ito yung mga binibili na tinatawag na parang trunk din na ano sa Madre de Agua. Yan, pwede kayo magtanim ulit. Replant ba? So, maganda yan. Mabubuhay pa yan. Yung iba niyan. Mamaya, papakitaan ko kayo ng mga hinati-hati ng mga Madre de Agua na pwedeng i-replant. So, ito, tsaka yon, marami na yan. Ilang baboy na yung mapapakain yan. So, sayang naman din. Kuha pa tayo. May mga ano na nga yung iba o anay. So, kailangan talaga ninyong putulan. Ayan. So, dito sa farm ko, um, lahat dito ng mga ilalim ng sagingan, may mga, may mga Madre de Agua tayong tanim. So, hindi lang ganito. Ito, makita ninyo, pag nagputol tayo ng saging, ito. Ito, so ayan. Pag ito pinutulan, ayan, tulad niya, may bunga yan. So, ito, nakakain din to ng baboy. Itong puno ng saging, chinachop natin to gamit yung banana chopper natin. So, hindi lang yun yung organic feeds na nakukuha natin dito sa farm. So, may mga tanim din tayo Madre de Agua. So, ala-, another al-, alternative feeds yan para sa ating mga baboy. Ayan. So, yan. So, hakutin na natin to. Tapos, dalhin na natin sa ang baboy kung saan natin ipapakain. So, yun yung mga nakuha natin ng mga Madre de Agua. So, lagay lang natin dito sa um, lona kasi buhatin natin to hanggang doon sa baboy. So, ibibigay ko to doon sa isang baboy na nanganak dahil para maging maganda yung gatas niya, malakas. So, ganito po yung Madre de Agua, yan mga farmers. Yan. So, maganda to. Madali lang mag-alaga nito kasi hindi hassle yan. Mabilis pong tumubo, hindi man kailangan po. Kailangan lang siya, hindi siya direct itanim sa araw. Kailangan naka-shade siya para maganda po yung tubo. Ayan na.
Tara.
Okay, so buhatin na natin itong ating mga nakuha ng mga Madre de Agua. Unang tumpok to, ayun yung isa. Yung unang pangalawang tumpok. So mamaya hakutin din natin yan. So ito muna yung una nating mga nakuha. Ayan. So, buhatin natin to, ganito talaga kapag uh, kailangan natin na dalhan ng mga organic na pakain yung mga ating mga alaga.
Tara, tara.
Ayan. Ah! Ta.
Una ate mo itaya.
Yan. So, bababa muna natin to dito sa may, sa may dito sa baba kasi puputulan pa natin to.
Tumra tumoy. Oh, puti.
Sayang yung mga makukuha pa natin dito ng mga trunks mga, para mare, ma-replant. So, ayan, may mga kinuha nga kami kanina. May mga kinuha kami kanina dito. So, nabasa na ng ulan. So, sayang kasi kung upo muna ako. Yan. Sayang kasi siya kung ano, kung hindi ma tatanggalan ng mga makakapal, yung matatabang trunk. So, hanap tayo ng mga ganong puno. So, yung mga maliliit, okay lang yan. Diretso na yan pakain. So, yung mga ganito, oh. So, yan. Pwede, pwede to itanim. So, halika kayo, pakita mo to. So, yan. Yan. So, isama na natin dito. Yan. Yan yung mga pinagtatanggal namin kanina na mga pwede pa yan itanim. Ito, isusuksok lang yan sa lupa, ibabaon lang. Tapos, tutubo na ulit yan. Ayan, oh. Tingnan mo. Ayan ang kinakain ng baboy.
Aw na.
Lapit mo. Sige, lapit mo.
Ay,
Yan. Sige, pakita mo. Yan. Diba? Mga maliliit pa lang sila, mga biik pa lang sila. Natututo na po silang magkain ng mga ganyan.
kain na.
Kain na sila. Ng mga organic feeds natin. Ah, ito talaga buhay natin. Ah, sayang naman kasi rin yung mga hindi natin makukuha. Ayan oh, lakas kumain ng baboy oh. So, kaya kayo, kung may mga, meron po kayong mga alagang hayop na baboy, so maganda magtanim na kayo, magsimula na kayo magtanim ng Madre de Agua. So, maganda po ito sa mga alaga nyo. Na, kain kayo niyan, sustansya yan sa inyo. Ito, oh, makapal. Makapal siya.
Ito pa. Okay. So, ito okay na to siguro. Kasama ba ito? Hindi na. Ito na yung nabasa sa ulan eh. Nalanta na yan. Maganda kasi fresh. Yung fresh harvest. Tapos ipapakain natin sa baboy. Ayan. Yan. Okay na yan. So, pwede na natin itong dalhin sa ating um, inahin na, na, nanganak na para mas mag-produce siya ng gatas. Yan. Ayun siya. Yan. So, yung iwanan ko ng iba para sa mga biik. Nakain sila. <laughs> Hindi sobrang laki ng ating paa. Ito buntis to mga ka-farmers. So, ito yung nanganak na. So, dito natin ibibigay yung Madre de Agua. Yan. So, yan mga ka-farmers. So, kitang-kita ninyo yung ating inahin na nanganak na. So, wala yung anak niya, naglaro sa baba. Andiyan lahat sa baba. Pakawala kasi yung mga anak niya biik. So, makita ninyo, di ba? Nakakatuwa. Ang lakas kumain ng, uh, ng Madre de Agua ng baboy. Ayan, oh. Dik, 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 dik. Dik, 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 dik. So, nakakatuwa silang pagmasdan dahil sasanay sila kumain sa mga organic feeds na ibinibigay natin. So, yan. So, lalong rarami yung gatas niyan at makakatulong sa kanya para magbigay ng uh, magandang gatas sa anak niya. Mas, mas malulusog yung mga biik. Kasi po, uh, maganda po yung pakain natin sa kanila. Ayan. So, ito, manganganak na rin po itong baboy na to. Ayan.
So, punta natin yung itim. Ay, ayun yung mga anak. Halika, tingnan natin yung mga anak. Hindi na ako mag-video para ako na lang. Ayun, hindi ko nalapit. Ayan, ang cute oh. Yan po yung mga anak ng baboy natin. So, cute. Andyan sila sa ipa. Mainit kasi dyan. Yan. Kita nyo po. Lapit pa ako. Para mas makita nyo. Ay! Nagtakbuhan! Diko! Diko! Ah, diba, mga farmers yan. Mga pagtagal-tagal po, matututo na rin po kumain ng mga organics yan. Yung ating mga bagong mga alaga dito. So, ayan. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. <laughs> Ayan, pakawala lang kasi sila dito mga ka-farmers, kaya makita ninyo maganda po yung mga katawan nila at ah, malulusog. Ayan. So, ito mga sagingan, nandito sila sa ilalim ng sagingan po nagstay, yung mga biik. Tapos yung mga inahin po, nakatali muna po dito. Ayan, para mapakain po ng maayos at saka sapat. Ayan. Ayan. Sarap na sarap. Mamaya po, ubos na po yan. Ubos na po yan mamaya. Oh, sarap na sarap yung baboy. Check, videohan natin. Ang ganda tingnan ng baboy. Ayan, oh. Seeing my pig eating organic feeds is very, ano, it's very <laughs> good. <laughs> Ayan. So, hindi po mababayaran po yan ng kahit ano. Sobra pong sarap sa pakiramdam niyan. Yan. Kaya nagtatanim pa po ako ng maraming Madre de Agua. At mag-, maswerte po tayo dahil makapal na po yung Madre de Agua nating makatanim. Kaya nakakapagbigay na po tayo ng mga ganyang pakain sa ating mga alagang baboy dito. So yan, nakita ninyo mga ka-farmers. Um, nanay kasama po ang kanyang mga anak. Ayan, oh, kumakain sila ng mga uh, Madre de Agua. So maliliit pa lang yung mga anak niya, na, nila. So na matututo at mumulat na po natin talaga na kumain po sila ng mga organic feeds. So ya, kalimitan po yung mga ganitong edad na mga bagong panganak is nasuso sa ina. Tapos pag medyo mag, magwa one month, pinapakain ng starter feeds. So tayo, nag, syempre nagpapakain din po ako ng commercial sa mga biik. Pero uh, minumulat ko po yan paunti-unti sa pag-organic feeding. So ayan, nakita naman ninyo mga ka-farmers, oh. Napakaganda pong tingnan ng kanilang um, way of living ng ating mga alaga. So yun mga ka-farmers, at least napakita ko po sa inyo yung ating pagkuha ng mga Madre de Agua dito sa farm. At nakita na pa naman ninyo uh, eye to eye na kumakain po talaga ng mga Madre de Agua na freshly harvest yung ating mga alagang baboy dito.
So, ano, sana po tanim din po kayo ng mga Madre de Agua para po kung may mga alaga po kayo, pwede naman po ninyo i-alternative yan if ever nagpapakain po kayo ng mga feeds or mga commercial feeds. So, pwede naman po ninyo isabay yan kasi maganda rin po sa baboy na nakakalasa po ng mga organic na pakain at hindi lang po puro commercial. Pero dito po sa farm, talagang prefer ko po talaga na nag-organic po ako dito. Kaya pag naglechon po kami, sobrang sarap po ng mga baboy dahil organic feeds po yung pinapakain ko. So, mga saging, saha ng saging, kangkong. So, yan po yung mga ano, Madre de Agua, napier grass, kamote, at mga um, balinghoy. So, yan po yung mga pinapakain natin dito. Mga nabubulok na saging. So, yan po. So, happy-happy po tayo dito sa ating mga alaga at marami na rin po tayong mga nadadagdag ng mga alagang mga biik. At soon, madami pa po mga anak ng mga inahin natin. So yun mga farmers, salamat po sa panonood. Kung nagustuhan niyo po ang video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click niyo na po ang notification bell para lagi po kayo updated sa lahat ng videos na ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. Ay mga farmers, thank you for watching and happy farming!